Yo, what's up mga tropa pips? Yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa ating uh, live. Salamat po sa mga magre-replay, manonood at mga patuloy na sumusuporta sa mga ano, mga nanonood pa rin sa atin. Hello po sa inyo. So, ngayon po, ang topic po natin dito ay patungkol kay Tatay Digong. Ayan, panoorin muna natin itong balita. Patungkol po dito sa ano to eh, sa kan Tingnan muna natin itong balita. Panoorin po muna natin.
Ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Vice President Sara para sa twenty twenty-eight presidential elections. Giit pa niya, puporma na si House Speaker Martin Romualdez sa pagkapangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Ako kay Inday, do not, huwag ka na mag-ambisyon, Inday. Anak kita. Ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. They will prevail.
Ito ang payo ni dating
Sila, sila mga Romualdez will always remain pure.
Duterte sa kanyang programa sa S M N I. Iginiit ng dating Pangulo na hindi na dapat tumakbo sa pagkapresidente si Inday Sara sa twenty twenty-eight. Sapat na raw na naging pangalawang Pangulo ang kanyang anak.
Pasalamat na kami sa Diyos, Pastor, na binigyan si Inday ng Vice Presidency, ako na President, si Pulong Congressman, si Baste Mayor.
Mm. Mayor.
Tama na yan.
Mm.
Para sa akin, okay na kami.
Sinabi ito ng dating Pangulo sa gitna ng kontrobersya sa confidential funds at sa umano'y impeachment kay V P Sara. Para sa nakatatandang Duterte, politika ang dahilan ng lahat.
Military. Ito, ito yung
Halata raw na pumuporma na sa twenty twenty-eight presidential elections ang pinsan ni Pangulong Marcos na si Speaker Martin Romualdez.
nagpo-posturing ito, they want continuity from the Marcos to the Romualdez as president. Ito nga si Speaker. Posturing.
Banat pa ni Duterte,
Romualdez, tatakbo ka na presidente. So, hindi ka mananalo sa Leyte. Lalo na Mindanao.
Mm.
Lalo na Bisaya. Lalo na Matagalog.
Mm.
Galit sa inyo.
wala pang pahayag si Romualdez sa mga bagong patutsada ni dating Pangulong Duterte. Pero ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, wala pang desisyon ng House Speaker sa pagtakbong Pangulo. Lagi raw nirerespeto ni Romualdez si V P Sara at wala sa kanyang karakter ang manira. Fake news din daw ang lumulutang na isyong patatalsikin nila si V P Sara.
Mahigpit daw ang paghahain ng impeachment complaint at kailangan ng ebidensyang nakaayon sa konstitusyon. Pinabulaanan din niya ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Nangiintriga lang daw ang nagpapakalat ng issue.
Wala tayong nakikita na she violated the Constitution. So bakit i-impeach yung tao? Wala eh. Uh, hindi yan na uh, na-tackle, walang pinag-usapan. Baka iniintriga lang ang uh, V P, iniintriga din ang uh, House na kung sino man yan. So
Kahapon, sinabi ni A C T Teachers Party List Representative France Castro na napag-uusapan sa Kamara ang impeachment kay V P Sara.
I don't know where Cong Castro uh, got it, kaya medyo nagulat din yung uh, leadership kanina uh, kung saan nanggaling yon.
Nag-ugat ang ideya ng pagpapatalsik sa bise kasunod ng paglipat ng one hundred twenty-five million pesos na pondo mula sa contingent fund papuntang Office of the Vice President noong twenty twenty-two para magkaroon ng confidential funds ang O V P. Ang perang yan nagastos sa loob lang ng labing isang araw. Wala pang pahayag si V P Sara sa mga sinabi ng kanyang ama at sa umano'y planong impeachment laban sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Ayun. Ano kasi ito, sa totoo lang naisip ko nga dapat hindi na maggikan sa masa si Tatay Digong, eh. Kasi ano, eh, parang, ah, nangyayari nagkakaroon lang ng dahilan etong mga anti-P R R D, anti-Duterte para magkaroon ng ano, ng, ah, maibabato kay Tatay Digong, kay V P Sara. Katulad niyan, 'di ba? Ah, nasampahan ng demanda etong si Tatay Digong ni France Castro kasi dahil din dun sa kanyang, ah, programa na yun, Gikan sa Masa. Ah, yung pagsasalita ni Tatay Digong doon, nagbunsod sa isang kaso. So, para sa akin, ah, ewan ko kung meron kayang, ah, mga ano, mga ad-, mga adviser si Tatay Digong. Sana ma-advise nila, wag na lang maggikan sa masa. Pinakamainam pa. Ano naman na, okay naman na si Tatay Digong. Nagawa niya na yung, ah, nararapat para sa bansa. Marami pa rin nagmamahal sa kanya kahit hindi na siya presidente. Actually, maraming nakakamiss sa kanya. Hinahanap ang kanyang, ah, liderato, ang kanyang pamumuno, ang kanyang pagseserbisyo. Ah, hinahanap-hanap ko dito, alam nyo kung ano, yung every, ano, every Monday evening, ah, yung, ah, Talk to the People niya. Etong ano, etong para sa masa o gikan sa masa, hindi ano, hindi Hindi na para sa masa, eh. Ang nangyayari, ito'y nagiging platform ni Tatay Digong para magsalita siya ng, ah, against sa mga kalaban sa politika o naninira sa kanya. At para sa akin hindi maganda, hindi maganda itong, ah, gikan sa masa niya kasi ang dapat na maging programa niya ay yung ano, yung siguro mas okey kung makita natin everyday life ni Tatay Digong, yung ginagawa pa rin niya kahit hindi na siya presidente, 'di ba, after the presidency ano ang kanyang ginagawa, para magiging vlogger ba? Pero hindi naman para magiging vlogger, yung yung hindi na siya magsasalita ng patungkol sa ano, sa politika. 'Di ba kasi para ma maano rin, ma-relax na rin siya at, ah, para rin siya ay, ah, makapag-ano ba, makapag kumbaga yung alam mo yung mabawasan yung kanyang mga isipin pagdating dito sa politika, parang mas okey pa yun, eh. Parang sa akin ano, yun ang, ah, nararapat na kumbaga para sa akin lang, ah, nararapat na gawin ni Tatay Digong para hindi na rin siya mahana mahanapan ng butas ng mga tao na gusto siyang sirain. Kasi nga po, na parang nagtagumpay, eh, yung mga gustong sumira sa kanya, nagtagumpay, 'di ba? Maraming umalis ng ano, ng kanyang partido, 'di ba? May mga lumipat sa partido nitong si ano, si P B B M, 'di ba? Marami, maraming ano, eh, maraming, ah, kumbaga nangyayaring kaguluhan. Tapos eto si France Castro, 'di ba? Gumawa ng alingasngas na impeachment para kay, ah, V P Sara pero hindi nga daw totoo, nag nagulat ang, ah, House leadership kasi saan galing yun, 'di ba? Eto, maliwanag dito, ginagalit nila si Tatay Digong. Ngayon merong magsasabi kay Tatay Digong ng mga issue, oh, sasabihin, "Oh, naku, Tay Digong, eto sinabi 'to ni gan'to, sinabi 'to ni ganyan." Ngayon pagdating niya dun sa gikan sa masa, magsasalita siya ng magsasalita laban dun sa naninira sa kanya. So, ang mangyayari, kilala natin si ti Tatay Digong na presidenteng nagpuputang ina, 'di ba? Presidenteng nagmumura on live T V. Yan ang kilalang-kilala natin. Diyan natin nakilala, nakita natin kung gaano kabrutal etong si Tatay Digong. Dati, kapag magmura ang isang, ah, tao sa balita, eh, beep, gano'n, di ba? Pero dito hindi, live T V, talagang nagmumura ng putang ina si Tatay Digong. So, yun yung ano, eh, yun yung, ah, parang parang iki-clickbait nila si Tatay Digong, papainan nila ng galit. 'Pag nagalit 'to, 'pag lumabas sa gikan sa masa, nag-topic na, iinit ang ulo. Maaalala yung mga sinasabi ng mga taong naninira sa kanya. Ang mangyayari, siya pa yung nababalikan. 'Di ba? Ay, hello po, Ate Jessica Hofbauer. Ayan, naku, shoutout po. Naku, ito isang, ah, ninang ni Piola. Hello po, Ate Jessica. Ayan, thank you, thank you po sa iyong, ah, pagdating dito sa aking live. Meron po akong, ah, pinasa sa inyo, P M, nag-P M po ako sa inyo ng ano, ating, ah, imbitasyon. Thank you, thank you po sa iyong, ah, pagmamahal sa amin ni Piola. Ayan. Shoutout po, Kuya Rainier Miranda, nandyan din, Stargazer Sagittarius, Ate Lisa Pem, Nenita Umali, Tambaloslos, kainis ang muka. <laughs> Eh, pa ako, eh, hindi ko kasi kilala 'tong si Romualdez, eh. Sa totoo lang, di ko makilala 'to. At, ah, alam ko lang, eh, siya ay isang, ah, House Speaker. Pero, di ba, kung papipiliin tayo pagdating ng, ah, darating na eleksyon, kung V P Sara laban kay, ah, House Speaker Romualdez, V P Sara ako. Di ba? Kasi malaki utang na loob ng Pilipinas kay Tatay Digong. Yung sa war on drugs pa lang niya, saka yung, ah, ginawang proyekto, pagsagot ni Tatay Digong para sa ano, sa pandemya, eh, kakaiba, ibang klaseng pamumuno yun. Tapos, kapag, ah, kunwari hindi matuloy yung, ah, sa Inday Sara presidency for twenty twenty-eight, so baka si Idol Raffy Tulfo kumandidato, oh, Raffy Tulfo ako, di ba? Ate Matet Hecaro, hello po. Di ba, ano eh, inaagapan na nila itong pamilya Duterte. Gustong-gusto po nila itong, ah, sirain. Kasi nga po, eto, oh, panoorin po ninyo. Eto isa sa mga dahilan kaya nila binibira si ano eh, si Tatay Digong.
Or challenge a Marcos would either be a Duterte or, believe it or not, a Tulfo. Mm-hmm. So those are the only three names that, uh, that are for key leadership positions.
Ilang matutunog na pangalan ang nanaig sa pinakabagong Octa Research Survey para sa senatorial preferences sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Octa Research Fellow Doctor Guido David, isinagawa ang survey mula July twenty-two to twenty-six, twenty twenty-three sa one thousand two hundred respondents sa buong bansa, kung saan pinapili ang mga ito kung sino ang kanilang posibleng iboto mula sa listahan ng mga pangalan na maaaring tumakbo sa May twenty twenty-five sakaling ngayon gaganapin ang eleksyon. Nanguna si A C C I S Party List Representative at dating D S W D Secretary Erwin Tulfo, habang sinundan siya ni Senator Christopher Bong Go. Pasok din sa listahan ang mga dating senador na sina dating Senate President Tito Sotto, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Gringo Honasan at Kiko Pangilinan. Ganoon din ang mga kasalukuyang senador na sina Senators Ronald Bato de la Rosa, Imee Marcos, Pia Cayetano, Bong Revilla, Lito Lapid at Francis Tolentino. Kasama rin ang mga kumandidato sa twenty twenty-two national elections na sina dating Manila Mayor Isko Moreno,
Ayan, pasok diyan, ha, si Yorme Isko Moreno diyan sa survey na yan. Actually, merong, meron pang mga mas bagong survey na si Yorme ay, ah, four to nine ang kanyang ano, number four or hanggang number nine ang pwede niyang, ah, maging, ah, standing kung sakali na siya ay kakandidatong pres-, ah, senador sa twenty twenty-five election.
Doc Willie Ong at dating Vice President Leni Robredo. Habang sina dating Vice President at ngayon broadcaster na si Noli De Castro at T V personality Willie Revillame pasok din sa listahan. Para sa campaign strategist na si Alan German, hindi na bago ang mga pangalang nakasama sa listahan dahil sa name recall o yung tumatak na at madaling maalala ng publiko. Kapansin-pansin din anya na karamihan kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Many are aligned with uh, former President Rodrigo Duterte because the, the D D S magic, the pull, yung tinatawag nating gravitational pull uh, ng Duterte name, napakalakas pa rin, ano?
Tingin pa ni German, marami umanong pagkakapareha ang branding ng mga Tulfo kay dating Pangulong Duterte na tila hinahanap ng tao.
Nag-resonate sa tao, change is coming. Um, and, and he was a, a rogue, a rebel, very much aligned to the Tulfo brand. Dahil yung Tulfo brand, di ba, walang pakialam, di ba? Tinatawagan yung mga cabinet secretary, pinagmumura sa programa nila. Takot ang tao sa Tulfo. In the same way, um, during that time, there was that healthy fear and uh, respect, more of fear siguro, uh, for the Duterte brand of leadership and justice.
Pero paglilinaw ni German, masyado pang maaga at maaaring may lumabas pang mga issue sa mga kandidato. Umaasa ang campaign strategist na hindi na lamang sa popularidad ang magiging basehan ng pagboto sa bansa.
Gusto natin, idol! Yung pag nakita mo yung kandidato, nagwawala ka, tumitili ka, na, uh, nagsiselfie ka, hinahanapan mo yung ano.
Mm.
So, may seasonality lang yan eh. So, baka bumalik yung panahon wherein our Senate will be filled with, you know, statesmen who are orators na nagdedebate, na nakabihis ng uh, in their finest, di ba?
Mm. Naku. Mm, mm.
Nakabarong Tagalog na ano. Maybe that will come back, we don't know. But as of right now, it's uh, gut candidates uh, for the next foreseeable couple of elections.
Mm.
Ayun. So, etong si Tatay Digong din po, kung maalala ninyo, nag-number one to sa isang survey kung saan ay, ah, yung mga senador, kung sino ang ibobotong mga senador. Nag-number one yan nung nakaraan sa isang survey din si Tatay Digong. Ngayon, yung mga kaalyado ni Tatay Digong, yun din, eh, mga ano din, mga malakas din na pwedeng maging senador muli, katulad ni Senator Bong Go, si Senator Bato de la Rosa, 'di ba? Eto nga si Erwin Tulfo, medyo ano rin eh, lumalaban din ang kanyang pangalan pagdating sa pagkasenador. Sa totoo lang, meron akong nakitang video ni ano eh, ni Senator, ah, ni Congressman Erwin Tulfo na kung saan ay ah, matindi talaga itong ano, mangboljak ng mga gumagawa ng kabulastugan sa gobyerno. So kung magkakaroon ng isang ah, Senador Erwin Tulfo diyan sa Senado kasama ng kanyang kapatid na Raffy Tulfo, nako, eh, ewan ko na lang kung meron pang ah, gumawa ng mga kalokohan diyan sa ating gobyerno. Di ba? Magandang tandem yan, magkapatid. Yan po. At ah, eto, itong si Tatay Digong, kahit na gusto ko naman siyang ah, mamahinga at ah, maging ah, private citizen na lang, eh, nami-miss ko ang ano eh, ang ah, isang Tatay Digong pagdating sa kanyang ah, mga nagagawa sa bayan. Aminin man natin o hindi, talagang si Tatay Digong isa sa mga nirespeto, kinakata- kinakatakutan at talagang ah, minahal po ng ating mga ano, mga kababayan, di ba? Talagang etong si Tatay Digong, isa ito sa mga kumbaga presidente na napakahirap makalimutan ang kanyang mga nagawa sa bayan. Lalong-lalo na nataon na siya ang presidente ng ating pandemya, di ba? Kung hindi si Tatay Digong ang presidente natin noong panahon ng pandemya, baka wala, nganga tayo. Di ba? Baka maging zombie land ang Pilipinas dahil sa kung ang magiging presidente iba. Ang naging presidente noon ay iba. Mabuti talaga't si Tatay Digong ang ating presidente noong panahon na yon. So ngayon, ah, eto eh kung si Tatay Digong kakandidato sa twenty twenty-five, di ba? Eto yung ina-, pinaghahandaan nila. Si Inday Sara gusto nilang masira para sa twenty twenty-eight election. Ngayon si Tatay Digong para sa twenty twenty-five election, sinisira na kaagad nila. Kasi nga po, malakas na contender sa pagkasenador si Tatay Digong. Imposible na hindi manalo. Sa totoo lang, kapag kumandidato si Tatay Digong bilang senador, imposibleng matalo. Napakarami pong nagmamahal kay Tatay Digong, tahimik lamang. Marami po ang sumusuporta kay Tatay Digong, hindi maingay sa socmed, hindi maingay sa Facebook, hindi maingay sa YouTube. Marami pong sumusuporta kay Tatay Digong, mga nasa liblib na lugar. Ah, lalo dito sa ano, sa Visayas. O, sa gawing, ah, Bulacan, yan, Pampanga, naku, marami nagmamahal diyan kay Tatay Digong.
Ah, lalo sa Mindanao, siyempre saan ba galing si Tatay Digong, 'di ba? Mindanao. Hmm. Lalo naman diyan 'pag, ah, diyan sa Mindanao matalo ang isang, ah, Tatay Digong sa Mindanao, imposible pong matalo sa Mindanao 'yan. Yan ang talagang, ah, dahilan kung bakit nila nililibak, sinisira at kung ano-ano ang kanilang ginagawang mga paninira kay Tatay Digong. Damay ang kanyang anak na si Inday Sara. Kasi nga po, malakas si, ta- si Inday Sara na maging ah, kandidato sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight. Siyempre, kailangan na ang mamumuno o susunod na mamumuno ay isang Marcos or Romualdez. Kaya ayaw nila na ang susunod ay isang Sara Duterte. Mindanao pa lang, panalo na sa P R R D. Carl Gior Izea. Oh, P R R D will win in twenty twenty-five. Oh, yun nga po. Ate Gemaline Pahayahay. Ayan, Ate Gemaline, shoutout sa'yo. Landslide yan sa Mindanao, host. Tama po. Yan, Mihay Florin Gigi. Ayan, oh, correct. Ayan. Ate Michelin T, shoutout sa'yo kanina. Hello po. Diba, yan ang ano, yan ang uh, katotohanan po niya na ang ating uh, Tatay Digong napakalakas pa rin po na kandidato sa pagka-senador. Sa totoo lang po, talagang uh, kahit ako, iboboto ko yan si Tatay uh, Digong. Once na yan ay uh, kumandidato sa pagka-senador sa twenty twenty-five, ikakampanya ko yan, ibablog ko yan, at ipapaalala ko sa taong bayan kung ano ang mga nagawa ni Tatay Digong noong siya ay nanunungkulan. Hindi kasi sila makapagnakaw pag isang Duterte ang nasa pwesto, kaya sinisira talaga nila. Kaya po. Kaya kita nyo, maging, maging senador, merong uh, madagdag na senador, Erwin Tulfo. Mabalik si Senator Bong Go, mabalik si Senator Bato de la Rosa. Tapos andyan pa si Tatay Digong. Tapos pasok pa si Yorme Isko Moreno. Aba, ay sus Mariosep. Diba? Napakaganda, powerhouse ang, ang ano, ang Senado. Ah, si Yorme, bilis aksyon, bilis kilos. Grabe magtrabaho yan si Yorme Isko Moreno pagdating sa ano ah, sa Maynila. Alam niyo naman kung ano nagawa ni Yorme sa Maynila. Ah, di lalo pa pag yan ay naging senador. Diba? Nako, eh lalong mahihirapan sila diyan sa ano, sa lalong mahihirapan sila na magnakaw diyan sa ano, sa kaban ng bayan kapag ang isang, ah, Tatay Digong, Yorme, Erwin Tulfo malagay diyan sa Senado. Actually, ito nitong mga nakaraang araw lamang saka ko lamang na ano, eh, kumbaga parang na-appreciate si Erwin Tulfo. Ay, okey pala 'to nung ano, <clears throat> naging ano siya, naging, ah, kongresista. Okey okey siya. Hmm. Iyak tamba. Iyak daw ang tambalos. Sana nga ano, sana nga Tatay Digong, Yorme, Erwin Tulfo. Yan ang isa sa mga kaka ah, susuportahan ko, Senator Bong Go at si Senator Bato de la Rosa. Siyempre yan ang mga ano niya, mga tropa pips ni Inday Sara. Yan ang aking mga susuportahan. Kaya kanina ewan ko kung sino yung Ronald Ronald Manansala ba yun kanina? Ano daw ako, ah, ensaymada vlogger. Hindi ko nga alam kung ano yung ensaymada vlogger, eh. Kumain daw ako ng ensaymada. Bobo, pakabobo. Alam niyo po, sa totoo lang, dati naranasan ko maraming nanonood sa akin sa live ko, umaabot ng libo-libo nanonood sa live ko. Okey po yun sa akin, 'di ba? Ngayon alam niyo kahit konti lang din po tayo dito sa aking live, okey lang din po ako. Hindi po ako nadidismaya o parang nadi-disappoint dahil alam ko po ang YouTube po ay merong algorithm. Ah, ang ating mga video hindi po isa-suggest ni YouTube 'pag po hindi nabuhay ang ating ano, ang ating, ah, algorithm. Ngayon, kunwari dalawa lang manood sa'kin dito, dalawa lang, tatlo lang. Okey lang po. Alam niyo po kung bakit? Dati nga nanonood lang sa'kin nanay ko, eh. <chuckles> Nanonood lang sa'kin dati si Joy, eh. Oh, kapag umalis si Joy alam ko, eh, bakit? Wala na akong manonood, eh. <laughs> Kaya nga kaya katulad niyan merong mga nanonood, nandiyan si Danny Agpalo ng, ah, New York. Oh, andiyan si Ate Gemaline, hmm, andiyan si Ate Emeline Ibona, andiyan si Stargazer, 'di ba? Kita niyo po, maraming ano, maraming, ah, para sa akin yung may manood na sampu, bente, kinse, aba, malaking ano na po yun, malaking, ah, bagay na po sa akin yun dahil ang mga tao po ay, ah, binigyan ako ng, ah, oras, 'di ba? Kaya ano yun, eh, salamat. Ay wala pa pala, ay wala pa palang tibak si Ate ano, Gemaline. Kaya pala hindi ka nakapaglalapag ng bahay mo, naku pasensya na, ah.
Ayan, para kahit po kahit po konti manonood ko, eh, meron po tayo diyang mga resbaker, mga tropa pips natin na nanonood po talaga diyan na nagdidikitan. Ayan ang gusto kong bumalik din dito kasi yung mga nag ako po hindi po ako maramot sa mga nagdidikitan dahil galing ako diyan, eh. Yung ma may dumikit sa aking, ah, bente tuwang-tuwa ako no'n, na nakikipagdikitan pa ako. May dumikit sa'kin bente nadagdagan ng twenty yung subscriber ko. Sabi ko, "Ayos na 'to, tulog na ako." Quota na ako no'n twenty. Ayan, pagdating nung, ah, may dumikit na sa'kin 'di ba bente tuwang-tuwa ako no'n, parang mga three hundred pa lang ang subscriber ko no'n, three hundred o parang two hundred pa lang. Tulog ako, paggising ko baklas yung singkwenta. <laughs>
Amo.
Buwisit na 'yan kako, may dumikit na bente nawala naman yung singkwenta. Ayan. Ay nakita ko nga po, naku pasensya na. Andiyan po andiyan po yung ano, ah, jacket niyo po, ayan nilagyan ko na po kayo ng jacket. Ayan, pa-views host new upload, oh, 'yan. Sige po, sige po. Hindi mo pansin ang beauty ko host, Ensaymada Vlogger, Tanso Vlogger 'yon, todo tanggol sa poon nila. Eh, yun nga, ah, Ate Emeline Ebona. Ewan ko ba bakit, ah, alam niyo sa totoo lang marami naman pong mga nagigising na. Actually, meron tayong mga kaibigan na dating, ah, mga naging, ah, kalaban natin nung panahon ng eleksyon, nung kampanyahan. Pero ngayon, eh, mga nag-aano na sa atin, kumakausap na sa atin na parang, ah, nagsisisi na sila sa kanilang, ah, mga ano, mga ginawang pagsuporta. Hindi maiiwasan yun, 'di ba? Talagang, ah, darating sa punto na sa huli ang pagsisisi. <chuckles> So, yun lamang po, maraming salamat sa pagsama niyo dito sa ating, ah, maiksing live na ito. Ingat po kayong lahat, nasaan mang panig kayo ng mundo. Salamat po sa suporta pa rin na inyong, ah, binibigay sa Ate Stargazer, Ate Emeline Ebona, ayan, Ate Mihay, Florin Gigi, sa ating bagong kaibigan si Ate Gemaline, ayan, thank you po. Salamat po, ah, kay Kuya Dennis Avila, kay Ate Jessica Hofbauer. Ayan, salamat po, salamat po. Ako po'y, ah, magpapaalam na. Ingat po kayong lahat. Nasaan mang panig kayo ng mundo, momo chup chup, love, love you, God bless us all. Pilipinas, God first. <laughs> Ngiwing-ngiwi ba? <laughs> Ay naku. Ayan. Salamat, salamat po Ate Gemaline. Ayan, mamaya babalik ako sa iyong ano, sa iyong, uh, YouTube channel. So, yun lamang yun lamang po, ah. Salamat, salamat po. Ba-bye po, ingat po kayo. Thank you, thank you.